Hala guys. Hala guys. Naanay kinan-an sa sapat guys.
Hala, guys.
Hala guys. Hala uy.
Hala, guys. Aga.
Wa- Hala guys.
Hala, guys.
Gikaon na guys oh.
Hala, guys.
Hala ano gun.
Oh my God.
Datuan na lang ning putlon guys. Hala na anay kinan-an sa sapat.
Uir po ko kayo. Oh my God, gikaon sa tong friend. Ala.
Putlon na lang tani guys. Di, di ako kuha na na.
Ay, putla mama.
Bugatan ka ma.
Ready? One, two, three, go!
Ah! Grabe luoya sa saging, guys.
Agoy, kabugat.
Hala, Lord.
Guys, oh.
The prick, the prick of your finger, you will be slipped to death and and three kiss.
Hinog na lagi, oy. Oh, ang kinan-an sa sapat. Dali na. Guys.
Ang inyong gabi, guys.
Hala, akong gabi, guys. Dagko nag-unod, guys. Pwede na siya mautan. Nalaw siya, guys.
Ma'am, buhi na. Pag, hala na ako'y kuan, guys. Na ako'y kalo. Digi ko mabasa sa ulan.
Mag-utan guro ta gabi, guys, ay.
Ako'y kaon dari.
Mag-utan ta gabi, guys.
Dili.
Mag-utan ta ugma.
Dili.
Ugma na lang. <laughs> Ugma na lang. Mag-utan ta ugma.
Guys, i-cover ta mo guys kay palangga tika.
Sige, ugma na lang ta mag-utan.
Hala.
Dali na. Dali na, mi. Picture ta.
Guys, nami sa jungle, guys.
Picture ta. Kasi ko kadao.
Kinsa
Dali na, mi. Dali na, mi. Dali, mi.
Kadelyo tral tralalera tralelo. O Kadelyo bomba.
Go.
Very good.
Pero,
This is the collection of what we've made today so far.
natay ipanggata sa atong gabi, guys, oh. Pwede po na nato igata sa atong ensaladang puso, guys. Oh, pero, grasya. Na, ta, ta sa ni.
Guys, ganaan ang lubi, guys.
Di, dire lang, te, dire lang.
Ma, what if ma? Ma, what if makuha na?
Sige, te, ligo. Bibi, duha ra ka buok.
<laughs> Ma, what if makuha na ko ano?
Ay, kuya. Mm.
Mm.
Ta, kuhaon ta tong kuan dito.
Mm.
Kanang nap. Manguha may og kapayas, guys. Nakinog pa kaniya.
Di mag-anak ko.
Naadiri, oh.
Hala, hadlok ko ani.
Ano to yun? Hinog na kaayo, oh.
Di na ako masalo. Di ko.
Ayaw pagdaga.
Ah, di ko.
Usa na lang ba? Napoy usa.
Dakpa me, saw ah.
Sawa mi, sawa mi.
Ah, <laughs> dili, guys.
Sawa mi. Ay!
Ah, di na ako masalo.
Kani di pa ni. Ay, hinog na. Kani hinog na pod.
This is my papaya.
Gana na lang ka, oh. Kani hinog na. Kuha na rin kabuto. <laughs> Doon na lang kayo. Ready? One, two, three. Na, na, abot siya. Okay, hinog na, oh. Ah, ato hinog na po kayo. Pwede na siya makaon.
Aha.
Kana po pwede na na makaon ang imong dala.
Ah.
Ang dali na.
<laughs> Nitalikod pa jud ko.
<laughs> Pa.
Aha.
Grasya na.
Ano to, grasya. Ano sabi kapayas? Hinog sa punuan. Ang dali na. Na mga napuro nagngaon sa pagkaon sa iro. Ada dire kay. Ay, sa grasya. Ay, ang grasya. Thank you, Lord, sa mga blessing, Lord.
Thank you, Lord. Tete, thank you, Lord.
Mukha tag kutsilyo kay atong kanona. Dili guys.
Hmm.
Slice na to ang kapayas ng hinog sa puno, guys.
Kapapaya. Kapapaya.
Wow. Kalami. Daghan liso.
Oh my God.
Mm, saktuhan gid kahinog.
Hala, ang tubig, wa na. Mariusip, ibiyak, ibiyo.
Mm, tamis ni kaayo, guys. Try nato ni, guys. Tamis ni kaayo. Ang try tong usa.
Umot man ang papayas.
Magkuha kay magkuha sa kog kuan.
Ano, ganyan mo dapat, mami.
Magkuha sa kog kanang kutsara ha, watang dire. Ko kutsara ila.
<laughs>
Ato nang ihatag sa ila ang mga saging nga kanang dunot na oh.
Uy, excited ang mama.
Kan una nila. Mm.
Kaya sa mga babay kabakukak.
Kan una nila, pantuktuko na lang mga saging nga hinog nga na ano na.
Era.
So kanon kani ang kuan ihatag ko ni nato sa ila ang seeds na kanon na nila na nauna sila, guys.
Doon lang kalbo.
So,
Lama si Kalbo tagay.
mm, ara oh. Lami kayo. Mm. Mm. Very sweet. Very sweet. Dali kan ah. Tarong. Hmm? Very sweet. Ikaw lang ka. Ah. Para. Mm. Ate. Very sweet. Mm. Very sweet kaayo.
Sweet ko kayo, guys. Kabalo ka nga naman. Butan ko.
Mm.